Siraan mo ng siraan yung mga katrabaho mo hanggang sa matanggal sila. Kasi yun yung goal mo eh. 'Di ba? Paano sila matatanggal niyan kung hindi mo gagalingan sa paninira? Dapat nakapokus ka doon sa goal mo. Ano ba yung goal mo? Bago ba matapos yung buwan, dapat ba may natanggal na isa sa mga katrabaho mo? Kung ganun yung goal mo, so nakapokus ka lagi dapat. Hmm, yun yung lagi mong tatandaan, yung focus, ah, determinasyon sa mga ginagawa mo, sa paninira mo. Go! Ha? Go! Kaya mo yan. Ha? Anong hindi? Kaya mo yan. Kaya mo yan, kapatid. Ha? Susubaybayan ka ng mga demonyo sa paligid mo. Kaya mo yan. Manira ka lang ng manira. O, ganito yung diskarte niyan eh. Papag-away-awayin mo sila. Hmm? Kausapin mo yung isa, siraan mo siya doon, tapos kwento mo sa isa. Ipag, eh, pag-combine mo na lang yung pagiging marites mo at paninira mo para medyo effective yan. Tapos, dagdagan mo na lang ng konting kwento. Kwento-kwentuhan mo na lang. 'Di ba? Para pag dumating yung boss, 'di ba? Nag-away-away na sila, so ikaw na yung mabuti ngayon, 'di ba? Ikaw yung walang bad record. So, ikaw, naka-chill ka lang. Hmm? Naka-chill ka lang pero gumaganda yung record mo habang yung mga katrabaho mo nagbabardagulan na doon ng dahil sa'yo. Huwag kang titigil sa paninira mo. Huwag! Ako na nagsasabi, nandyan pa eh, di ba? Kasama mo pa sa trabaho ngayon. Nagtatrabaho pa sila ng maayos, eh dapat, di ba, wala na dyan eh. O anong ginagawa mo? Kulang pa yun, kapatid. Ha? Kapatid, kulang pa yun. Dagdagan mo pa yung paninira mo, yung focus mo. Ha? Yung focus. Target. Ha? Nakatutok ka dun eh. Dapat sa kanila eh. Ha? Huwag mo intindihin yung trabaho mo dyan. Ang intindihin mo sila. Ha? Intindihin mo sila kung paano mo sila mapapatanggal, paano mo sila sisiraan. Yung dapat yung inatupag mo, hindi yung mga kung ano-anong pinangatupag mo sa buhay mo. Ha? Nagagawa mo pang magpasyal-pasyal, gumala-gala. Napapabayaan mo sila, kapatid. Huwag mo intindihin yung mga pampersonal na bagay mo. Intindihin mo sila. Hmm? Total kupal ka naman. Hmm. Di ba? Gusto mo yan, panindigan mo yan. Anong enjoy-enjoy? Huwag mo, huwag mo enjoy yung sarili mo. Nandyan pa sila, oh. Di ba? Nandyan pa sila. Araw-araw pang pumapasok, oh. Araw-araw pang nakikipagplastikan ka sa kanila, araw-araw. Di ba? Pinaplastic mo yung sarili mo, eh. Ha? Galingan mo. Galingan mo. Ilang masasabi ko, galingan mo kasi kulang pa eh. Kulang pa yung mga ginagawa mong paninira. Kulang pa yan, kapatid. Focus. Focus lang. Ha? Sa mga ginagawa mo, focus ka palagi, ha? Huwag kang papangawalang, mawawalan ka ng gana, huwag ganun. Huwag kang papanghinaan ng loob, kapatid. Ha? Nasa likod mo yung mga demonyo. Kaya sabi ko sa'yo, nasa likod mo sila. Gagabayan ka nila para masumama ka. Hmm? Total, masama ka naman, masasama ka pa.
Ha? Hindi tatagal, tutubo na yung mga sungay mo, kapatid. Relax ka lang. Go. Lahat ng ginagawa mo, go. Hmm? Kaya ako nandito para i-motivate ka sa mga ginagawa mo, para suportahan ka. Hmm, total, makapal naman yung mukha mo, ha? Pangit naman yung ugali mo. Sige, pas papangitin mo pa, bahala ka sa buhay mo. Oh, go. Push natin yan, kapatid. Push natin yan. Kasi napakaraming maninira dyan na mabilis sila mawala ng gana. Kulang sila sa determinasyon at sa, sa motivation. Kaya ako nandirito para i-motivate sila ng i-motivate na yung paninira, yung mga ganyang gawain, mga panghayop na ugali, so dapat nilang ipagpatuloy yan. Dahil yung biyaya, yung karma, darating din yan eh. Lagi kong sinasabi, yung ginawa mo sa kapwa mo, siraan mo ngayon ang siraan ko. Ha? Huwag kang mag-alala. Lahat yan mayroong uh, tinatawag nating reward. Ha? May reward ka. Ha? Papadala sa'yo ni Lord yan, yung uh, karma, yung gaba, nakakarton pa yan. Bahala ka na, buksan mo na kung gusto mo.